Hello mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Yan. Ngayon na lang ulit ako nakapag ano, nakapunta rito actually. Uh, parang kahapon maghapon di ako nakarating dito. Hindi ako nakatapak dito. Yan. Um, ngayon na lang ulit ako. Ito meron akong ipipresent sa inyo, newly hunt. Yan. Meron na akong pwedeng i-release na ano na variegated. Ito. Yan. Lush siya, pero as you can see mga mima, uh, cut ang bulb nito mga mima ha. Pero ang ugat niya, panalo. Yan, cut ang bulb niya pero ang ugat panalo. Variegated caladium. Yan. Okay, ito, yan, walang, walang bar. Ito may bar. Pagka nagluluma na siya, nagiging puti na siya. Pero pag bago pa lang yung bar, yellow. Yan. Ito. May upcoming. one, two, three, four, five. Palima. Yan. Ito, ito yata yung old leaf. Parang ito yung old leaf. Yan. one, two, three, four. Ayun, may palabas pang lima. Yan, ito mga mima, three fifty nga lang to. Malaki to mga mima ha, malaki. Mahal puhunan nito mga mima, pero yung mag, mag-a-avail yan, three fifty siya. Yan. Variegated caladium ang tawag sa kanya. Ito yung pinakabagong dahon yata. Ito yata. Yan. Ito yung pinakabagong dahon. Yan. three fifty. Mura na to mga mima. Sa merong isang uh, caladium na nagbebenta. Ito, ganitong ganito. Dalawang dahon lang. Dalawang dahon lang, two fifty. Yan. Ito, maglilimang dahon na siya. Yan. Maglilimang dahon na siya. three fifty na lang. Yan. Pero alam ko ito pa-expire. Pero standing ovation pa rin naman siya. Oh. Malalaki yung dahon niya mga mima. Cut ang bulb nito ha. Baka hanapan nyo to ng bulb. Pero yung ugat niya talagang paldo. Kumbaga sa bulsa. Ito yan. Mahal talaga siya. Bumalik ako doon sa binibilhan ko. Mahal, mahal pa. Tapos wala na. Na, kumbaga, na-chop na niya. Yan. Ito. Mahal, mahal pa rin. Yan. Kahit siguro, ano, yan oh.
one fifty. one fifty. Wala, mahal eh. Mahal ang puhunan niya. Mahal pa rin. one fifty each. Si ano to, si, ano tawag dito? Watermelon. Yan. Yan. Pero may bulb to. Kahit, kaya lang, maliit lang. Ano na niya eh, nachani na rin niya. Ito, dalawang, ano, dalawang, dalawang, ano sa isang pot. Thai caladium, eighty pesos. Dalawa na siya. Malaki na bulb nito mga mima. Yung eighty pesos nyo, panalong panalo na. Thai caladium, eighty pesos lang to. Ito ha, three fifty lang to. Yan, malaki ang ano nito, ang malaki. three fifty lang. Tapos ito, tig one fifty. Yan. Okay. Ito yung mga bago. Tapos meron pa rin naman dito. Yan. Wow, gumaganda na siya oh. Si Domino Peace Lily. Hmm. Day by day, po, nagiging ano yung ano niya, yung variegation niya gumaganda. one fifty lang yan mga mima, yung Peace Lily na yan. Ito akin na lang to, not for sale. <laughs> Yan, ininggit ko lang kayo. Charot. Ito mga mima ha, meron pa ako. one fifty each. one fifty each, yan. Try nating mag-angat. Yan, ganito siya. one fifty each. Yan. May mga bago na siyang pasuloy, oh. Na ano, puno. Yan. Si Milky Way. Yan. Tapos ito si, oh, di ba? May nag-trip na naman. Ayan, meron na rin bagong ano, paangat. eighty pesos. Si Florida. Florida Bamboo. Parang two pots na lang to eh, si Florida. Ayan oh. Ayan. Ayun na si ano si Jewel uh, Orchids yan. Or si Seersucker. Dalawang puno yan, eighty pesos lang. Whew. <coughs> Nakapagod. Lance Wharton. Yan, Lance Wharton. one fifty. Si Lance. Ito yung bagong dahon. Ang ganda oh. Bagong dahon ni Lance. Ito, expire na. Tanggalin na natin ha. Kasi ano eh. Ito pa oh. one fifty to ha. Si, ano, si Lance Wharton. Ito yung pinaka mga dahon niya. Yan, basta ganyan. Yan. one fifty. Tanggalin na natin to ha. Ayoko eh. Ayoko nito. Ay, eh, sorry ha. Ito. Uh, two pots available. Ito.
one eighty. one eighty na lang ha. Mga mima, one eighty. Parang ano siya, parang yung pechay. Sino ba yung nagpapareserve sa akin ito? At saka ito, dalawa. Yan. Itong isa maliit, one fifty. Isang one fifty at saka isang one eighty. Mga mima, itong pechay. Ito, may may-ari na nito. Oh. Ang ganda ni ano ngayon, Lance Wharton. Ang ganda. Grabe, oh. Pero may isa pa ako Lance Wharton, mga mima. Ayan, oh. one fifty. Yan, si Lance Wharton. Ito. Yan. one fifty yan. Ah, apat yung dahon pero pa, hindi ko na to sinali eh. Pero hindi pa siya expire. Apat ang dahon ni Lance Wharton yan. Yan. Ito ha mga mima. Malaki na to sa one eighty. Mura na to. To. Pero ito maliit pa. Yan. one fifty naman. Parehas lang yan ito. Ito na lang, one eighty. Pretty. Mga mima, rare to ha. Rare tong parang pechay na to. Ay ko. Ito pa. one hundred. Si Red M P. Red Emperor. Yan. Si Red Emperor. one hundred. Yan. Alin? Ah, ito pa. one fifty. Si, ano, ito yung mga bago mga mima ha. Mga bago. Doble Cara, Giant. Ayan. Yan. Ano, medyo may tama yung iba niyang dahon kasi napabayaan niya, nagkaroon sila ng patay. Yan. Pero ito yung bago niyang dahon, pretty. Yan. Si Giant Doble Cara. Yan. one fifty. Yan. Mga mima, umuulan na. Yan. Umuulan. Ito, thirty pesos. Si ano to, baby ni ano, watermelon. Baby ni watermelon. Parang alam ko dalawa yan, baby ni watermelon. Tig thirty lang yan. Dalawa yung baby ni watermelon. Hindi ko lang alam kung saan ko nilagay. Yan. Basta dalawa yung baby ni watermelon, tig thirty. Ito si ano, strawberry. Yan. forty na lang si strawberry. Ito si Caroline Wharton. Mga mima, si Caroline Wharton, ang ganda kapag ka yung malaki. Yan. Gibson ko na lang to si Caroline Wharton ng fifty pesos. Ang ganda nito. Uy, kunin nyo na. Ang ganda na oh. Hmm?
Sa, lo sa loob ng puti yung pink. Tapos maroon yung ano niya, yung veins. Hmm, fifty pesos na lang to si Caroline Wharton. Only one. Ano yan, tawag dito mga mima, kala nyo. Common lang yan si Caroline Wharton. Pero ang pretty niyan mga mima. Ang pretty nito, lalo na pag malaki na siya. Ang kapal pa ng dahon. fifty lang yan. Ay, meron nga pala akong tig ano. Si ano to, Red Emperor. Tig thirty. Sa, i, alam ko dalawa to eh. Ay, isa lang pala to, <laughs> Red Emperor. thirty pesos. Yan. Umuulan na mga mima, hindi ko na ano, malaman kung anong gagawin ko. Yan. Pero puro caladium lang naman mga mima ang ano eh, ang bago. Caladium. Hindi pa dumarating yung ano eh, yung isa. Dun sa parating, merong ano, merong Lavisha. Yan. Dun sa parating may Lavisha. Ito ha, ulitin ko. three fifty to. Si variegated caladium. Yan. Hybrid variegated caladium, three fifty. Maglilimang dahon. Ito yung pa-expire. Maglilimang dahon. Ano, ugat lang to mga mima ha, wala yung bulb. Baka hanapan nyo ng bulb. Pero yung ugat niyan panalo. Yan. Ano na siya, yung ugat niyan pang pang ano na siya. Talagang pang ano ba yan? Ito ha, Red Homa one fifty. Yan. Ito yung Red Homa na one fifty mga mima. Only one. Na Red Homa. Mga mima, hindi nyo ma-appreciate kasi chararat yung ibang mga dahon ha. Pero pagka yung iyang dahon na pasibol na to, sumibol, pak. Pak na paks. Pak na paks. Ay, meron nga pala akong Syngonium Moonshine, oh. Only one. fifty pesos. fifty pesos. Syngonium Moonshine. Ganyan lang yan talaga mga mima. Puti lang siya. Wala siyang ibang kulay na. As in talagang puti lang. Kahit old leaf niya, puti pa rin. Yan, fifty pesos. Asa na ba yung issue showcase? Ah, ito. Meron akong tigi eighty na ano, na Red Homa. Yan, ito. Yan, eighty pesos. Yan. Pili na lang kayo sa one fifty or sa eighty. Ito, hanggang ngayon, yan pa rin. Oh, wow.
Nag-ano na siya oh. Kunin nyo na to mga mima. Doon sa nakakakilala ng Green Splash Caladium. Mura na nito sa two fifty. Sa nakakakilala ng Green Splash Caladium ha. Mura na niyan. Ito mga mima, wala siyang green na splash. So hihintayin pa natin yung paglabas niya kasi yung splash niya na green, lumalabas siya pag matured na. Yan. Oh my God. Mga mima, hindi na ako magtatagal kasi umuulan. Yan. Pili-pili na lang kayo. Ang bagong dating lang naman mga caladium. Yan. Ah, messenger account ko po, Buenaventura Sacramento, Tools and Icons. Yan. Screenshot nyo lang po and then send nyo sa messenger account ko. Yan. Pamain, pamain mga miha. We watching. Bye.